Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan naman natin ngayon si First Lady Liza Araneta Marcos na marami ang nag-challenge, naghahanap na magpakita sila ng video o live, uh, live interview ba o live event na nandyan siya para paniwalaan ng taong bayan na nandito na nga sa Pilipinas para ma-dispel yung rumors na allegedly nasa Los Angeles siya at nasangkot ng, alam nyo na, hindi ko na banggitin kung ano yung kinakasangkutan niya na allegedly. So ito, ang P T V four naglabas na ng video clip, live appearance <laughs> ni First Lady. Ipapalabas ko sa inyo mamaya. Ito ah, uh, nagpost si E B Hugalbot uh, six hours ago. Sabi niya, where is Liza? Question mark. In a video clip posted on P T V four, P T V's Facebook page thirteen hours ago, the caption claimed Liza Marcos was guest at the turnover ceremony of the Philippine Coast Guard Hospital ship M V Amazing Grace yesterday, eighteen March at Pier thirteen at the Manila South Harbor. So kahapon ito ha. However, upon close inspection, the tarpaulin welcoming the First Lady clearly says, welcome aboard B R P Gabriela Silang. <laughs> uh, ha ha ha. Alam na this. <laughs> Okay. So, ipakita ko lang yung sinasabi ni ano ah, ni bago tayo magpunta. Ito yung yung red, yung nalagyan ng rectangle red, yan na yung tarpaulin. At close inspection nga is welcome Gabriela <laughs> Gabriela Silang. Ang galing naman itong mga keyboard warriors na ito na nakita nila. E ang sinasabi sa caption ng P T V is uh, turnover ceremony ng M V Amazing Grace. Eh bakit ang tarpaulin nakalagay B R P Gabriela Silang? <laughs> Anyway, bahala na ang P T V four na mag, uh, mag-explain. Basta nakita ng mga netizens. Ito, ito na po yung video clip. Ah, live appearance ni First Lady Liza sa Manila Pier thirteen. Yan. Yan, naka-uniforme siya, uh, Admiral ng Coast Guard.
Yan, nagka-selfie-selfie ang mga Coast Guard personnel. Yan, kung nasaan yung maliit, yon, yung maliit, siya yun, no? Okay. So, yun na. Ah, live talaga. Naglalakad eh. Oh, sana, I don't know, maniwala na ba kayo? <laughs> Let's read the comments, ano? Uh, iba na talaga ang age of uh, social media. Dali ah. May, kasi binasa ko na kaagad yung mga comments. Pakita ko yung ma mayroong nag-share ng ano. Ito, nag-comment si Richard Garinga Sarmiento. Filtered by Top Stories News. Ito ah. P C G receives fifty-five meter vessel from Philippine Red Cross by G M A Integrated News, published January thirty-one, twenty twenty-five. So itong sinasabi ng P T V, March eighteen, yung turnover ceremony. Eh sinasabi naman nito, G M A News, January thirty-one, twenty twenty-five, four oh nine p m. Basahin ko yung news ah, o article ng G M A. The vessel M V, uh, M V Amazing Grace that the Philippine Red Cross donated to the Philippine Coast Guard shall serve as a critical asset in delivering medical and humanitarian aid to remote communities, particularly in the coastal areas. Photo from Philippine National Red Cross. So yun, yung hospital ship, donation yun ng donation ng uh, Philippine Red Cross, dinonate sa uh, Philippine Coast Guard. At according to this article ng G M A, it was published January thirty-one, twenty twenty-five. Yun na, ang P C G receives the fifty-five meter vessel. Okay. Tapos ang mga comments, basahin natin ang mga comments, ano? Daming comments, oh, fourteen thousand comments.
Mox Nipa Vlog. Nako, nako, nako po. P T V, delikado, network nyo yan. Okay. So, ang mga netizens, kanya-kanyang research, may kanya-kanya ano, uh, July seventeenth, twenty twenty-four pa yan. Kenneth Ramirez. Matagal na po old video recycled. She is still at Los Angeles. Uh, Unip Noipe, grabe kaayo P T V. Kapwa nyo Pilipino, niloloko nyo dahil lamang sa pansarili nyo na interes. Jeffrey Neri, this was taken way back July twenty twenty-four. Maria Kababan, huwag kayong magpabudol ulit. Fake yan. Akala nila makakalusot kayo sa mga mamamayang Pilipino. Hehehe. twenty twenty-four pa. twenty twenty-five na ngayon. G M Montes, nung Friday pa, headline. Tapos ngayon lang nagpakita, nung Sunday lang. Dumating sa bansa. Oh. So, nasa inyo na kung maniwala kayo. Basta ang P T V four, nagpalabas na ng video clip. So, nandito na ba siya talaga? Uh, taong bayan na lang ang humusga.